Hello Philippines! Mabuhay! <laughs> Uumpisahan ko ang vlog ko ngayon sa napakaaliwala sa kapaligiran. Magandang tanawin, charot, at malamig na simoy ng hangin. Magandang araw po sa ating lahat, nawa po ay patnubayan tayo ng Panginoong Diyos. Magpasalamat tayo araw-araw sa binigay na buhay sa atin ng ating Panginoong Diyos. So ayan na, nandito na ako sa pasyente ko at ginagawa na ang kanilang bahay. Itinutuloy na nila. Hinahabol nila ipagawa para may matirhan sila sa Pasko at Bagong Taon. Napakasaya naman. So ayan na, papunta na kami sa susunod kong pasyente. Dito kami dumaan sa gitna ng kabukiran. Shortcut to para mas mabilis. At makikita natin ang Berang at San Pedro Hanging Bridge. Noong kasagsagan ng pandemic, napakaganda nito at bagong gawa. Dinadayo ito at napakadaming taong nagpupunta. Kaliwat kanan ang kainan at naggagandahang pailaw. Sa kasamaang palad, ito ay ipinasara at nagdudulot daw ng hawaan ng COVID noon. Kaya ito napabayaan na. Nakakapanghinayang naman. Ang makikita mo na lang dyan ay ang bakas ng kahapon. <laughs> Tinubuan na ng mga water lily ang ilog. Wala na yung tubig na pinagbabangkaan noon. At sana maibalik to at magawa ng paraan ng pamunuan ng dalawang barangay. Dagdag turismo ito sa ating bayan. O di ba kitang-kita mo dyan yung mga kubo. Buhay na buhay nung araw to. At napakasayang tignan ang mga taong naglilibo at mga kumakain. Mga taong nagtatawanan at nag-aawitan. At ngayon, huni na lang ng ibon ang iyong maririnig. So ayan nga, tapos na ako magpasyente sa lugar na yan at pupunta na ako sa susunod kong destinasyon. At napakasarap talagang sumakay sa kolong-kolong. Enjoy na enjoy ang ganda ko, kaya lang masakit sa puwet. <laughs> Pero okay lang. <laughs> Ang mahalaga doon yung nag-enjoy ka. Salamat nga pala sa naghatid sa akin sa kanto. So ayan nga, tapos na ang maghapong pagkatrabaho ko at hindi ko na kinuhanan yung iba. At bibili na nga ako ng ulam namin dyan. At tinamad nga akong mamalengke. Tinanong ko nga si Maron kung anong gusto niyang ulam. Ang sagot niya sa akin ay lechon daw. Eh tamang-tama lang naman kasi nga hindi na kami kumakain ng lechon. Napakatagal ko nang hindi kumakain ng lechon at miss na miss ko na. Kaya okay lang, di ba? <laughs> At dito nga ako bibili sa may Janice Lechon. Isa sa mga kilalang kilalang bilihan ng lechon dito sa Nueva Ecija kasi nga napagkasarap-sarap ang kanilang lechon. Subukan niyo bumili dito at matikman. <laughs> Napakatagal na nilang nagbebenta ng lechon manok. Estudyante pala ako ng college no, nakikita ko na to. At hindi pa ako nakatira dito sa Santa Rosa no. At naalala ko nga naging pasyente ko yung may-ari nito sa doctors. Kaya doon ko sila nakilala. So ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na kayo rito para bumili ng lechon at sisig. At hindi hindi kayo magsisisi kapag natikman nyo ang kanilang tinda. So ayan nga, nakabili na ako at pauwi na ako ng bahay. Actually, malapit lang to sa bahay namin, nilalakad lang. Anong petsa na? Traffic pa din. <laughs> Oras kasi ng uwian ngayon. Kaya napakaraming tao. Nagmamadali na nga ako dyan kasi nga gutom na gutom na ako. At hindi pa ako nagtatanghalian. Isang beses lang ako kumain isang araw. <laughs> Nagpapapayat ako. So ayan nga, dumating na si Maron at gutom na gutom na din. At ayan na nga, nihahanda ko ng aming pagkain. Ang Johnny's Lechon Manok at ang napakasarap nilang sauce. Yan ang kanilang ipinagmamalaki. Napakalasa. At ayan na nga, inuumpisahan na namin kumain. Kain po tayo. At ating tikman ang kanilang lechon manok. Napakasarap kumain ng anak ko. Aba, ay pinipili niya yung balat. <laughs> Nakakalokang bata. Sa bagay, nandun kasi yung masarap. Kaya hinayaan ko na lang siya. Sige anak ko, kainin mo na lahat. Kahit buto-buto, okay lang sa akin. <laughs> Basta importante sa akin yung mabusog ka. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nanonood ng video ko. Hindi ko akalain mag-viral yung isang post ko. Napakalaking tulong sa amin ni Maron yun. Para dumami ang followers namin at manonood sa amin. Grabe yung saya namin mag-ina. Maikakalat at makikilala ang KABOGERA ng Nueva Ecija. <laughs> Malalaman yung lahat na meron palang KABOGERA ng Nueva Ecija at kami yon. <laughs> Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Huwag po kayo magsasawa sa amin at patuloy nyo kami panonoorin. At ipinapangako ko po, gagandahan pa namin lalo ang aming mga vlog. Hanggang sa muli, mahal na mahal namin kayong lahat. May God bless you and thank you.